Ang buhay ng isang tao ay parang isang eroplano. Kung tayo nasa kabataang gulang pa lamang, mabilis pa tayong gumalaw at uh, nagmamadali tayo. Gusto nating maka-take off kaagad upang makamit ang ating mga pangarap. Kaya naman dahil sa sipag natin, tiyaga at uh, pagsusumikap ay dada- darating ang buhay kung saan tayo ay nasa tayog ng tagumpay. Sa taas tayo at kung saan nakikita natin ang kagandahan ng paligid. Parang sa eroplano, pag nasa himpapawid ka, ay mas marami kang nakikita. Mas nagiging malawak ang iyong paningin, ang iyong pang-unawa. Nagiging widen ang iyong horizon, sabi nga nila. Parang abot mo na yung ulap, abot mo na yung iyong mga pangarap. At uh, parang kung naandun ka na ay uh, pinapanalangin mo na sana ay laging naandun ka sa itaas. Nakakamit mo ang iyong mga pangarap. Napakaganda ng tanawin kung saan, nasaan ka. Lalo pat kung talagang naging successful ka at na-achieve mo yung iyong mga pangarap. Halimbawa, pangarap mo maging isang successful na may-ari ng isang kumpanya o ikaw ay isang C E O o nais mo makapagtrabaho sa ibang bansa at natuloy nga ito, malaki ang iyong sweldo. So nandun ka sa tugatog ng iyong tagumpay. Pero alalahanin mo, kaibigan, na kagaya ng eroplano, hindi habang panahon naandun ka sa itaas. Kaya habang naandun ka sa itaas, ay enjoy mo ang bawat saglit. Enjoy the journey. Dahil kaibigan, kung nasaan ka man ngayon, hindi yan actually ang iyong destination. No? Ang buhay ay isang paglalakbay, isang mahabang journey, the greatest gift of it all. Yung promise ng ating Panginoon, the promise of eternal life, the promise of salvation. And nandun na tayo sa uh, pagkakataon na pwede tayong magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Kaya dapat yun ang ating ini-aim lagi. But while we are focusing on that ultimate goal, we should also be able to find ways to enjoy each and every journey natin. Mag-enjoy tayo. Enjoy natin ang ating paglalakbay. Enjoy natin ang uh, bawat success na nakakamit natin, be it in personal, professional, spiritual, family, anumang aspeto ng buhay natin na meron tayong na-achieve, dapat ipagbunyi natin ito. And even our struggles and sometimes defeats, no? Kasi marami tayong natututunan sa bawat mga pagsubok na dumadating sa buhay natin. Lalong-lalo na pag ito'y ating uh, pagtatagumpayan, ay napakaganda. At darating ang panahon na tayo'y maglalanding na. Mula sa itaas tayo biglang pababa na. Nasa twilight moments na tayo ng ating buhay. Pero hindi dapat tayo malungkot sapagkat lahat tayo ay darating ng ganito. Aabot tayo sa ganito. Ang importante, we enjoyed our journey. Ang importante, alam natin kung ano yung ating ultimate destination. At kagaya ng isang eroplano, pagdating niya doon sa kanyang destination, pababa man siya, o palanding man siya, ito ay nagdadala ng tuwa't saya sapagkat alam ng bawat nakasakay sa eroplano na ito na nakarating na sila sa kanilang destinasyon.